Ayan. So, what's up mga kachakra? Medyo umuulan kanina. Ngayon, salamat kasi medyo gumanda yung panahon. So, tara mag-exercise tayo, mag-jogging tayo. Which lagi ko nang ginagawa. Mga three days ko nang ginagawa. Kada morning nag-jogging ako. Tapos sa, sa hapon, walking lang. Kasi syempre, iba yung panahon sa hap, iba yung araw sa panahon sa hapon. So, hap, hapon walking, so umaga jogging. Pero before, before muna <laughs> mag, mag-jogging is warm up muna tayo. Kasi mahirap mabigla. Yan. Sa nakikita nyo po, pag ginaganon kamay ko, hindi pa ganun ka, ano, hindi pa ganun ka pulido. Diba, nakikita nyo po, bumag-, mabagal pa siya. Pero sa ngayon, ganto, ganto, ma-, ma-, ano, normal na yung galaw ko. Sa paa naman, sa kanan paa ko is medyo mabigat pa rin. So, nakapag-warm up na tayo. So, lagi gawa is, ano, is dalawang ikot sa, ano, dito sa Kilawan, sa Loro. Papunta Loro, pabalik sa Kilawan. Dalawang ikot tayo lagi.
Yan. So nakuha na tayo. Hmm. Tara, start tayo sa jog natin. Yung two days na, uh, yung three uh, three days, kasi pang three days ko na to. Yan. Ah, uh, masabi ko lang yung pagbabago ko is uh, uh, malaki, malaki pagbabago ko. Kasi na, nagagalaw ko na ng nagagalaw ko na ng medyo maayos yung paa ko. Nakakbag na ako ng ma na maayos. Yan. Naangat ko ng maayos yung paa ko. So, masaya, di ba? Worth it yung ano, worth it yung pagpupursige natin. Kahit paano nakabalik na tayo. Siyempre, inaano ko pa rin yung yung ah, kamay ko kasi hindi pa hindi pa siya ganun ka stable. So, kailangan pa rin i-improve yung, yung kamay ko. Ayan. Medyo nakakahingal kasi kasi pataas nga to. So, jogging pa ako. Face mask pa ako. So, mahirap. Nakapagod. Napa, nakapagod siya sobra. Kasi, yun nga, pataas. So, dobleng ano, dobleng pagod kasi. Kasi, gawa ng paa ko, medyo bigat pa.
Pag-aga, malamig talaga ang panahon. <laughs> Malamig talaga ang panahon ngayon.
Ah.
Pagbaba, pagbaba ng, ng loro, madali lang mag-jog. Kasi pababa. Ha? Saan punta? <laughs> Kakain. Food trip. Food trip yung mga tropa ko. Hmm. Si ate, exercise pa. Hmm. Wala kang face mask ha?
Tagilid eh, hindi sila naka... Ano?
Hmm. Morning ate.
Pinatagilid yung pagkakalagay.
So ayun. Naka naka dalawang ikot, naka, naka isang ikot tayo. So pahinga muna tayo konti. Ha. Ah, nakadalawang ikot tayo. Naka isang ikot tayo. So pahinga muna tayo konti.
Yung, yung jog walang problema eh. Yung jogging walang problema eh pag ano, pag sa ganito, sa, no, sa flat na kalsada, walang problema. Pero pag paslant, pataas, pata, pataas, medyo doon medyo maraming <laughs> marami sa nakakapagod pag pataas. Kasi sa pababa, okay lang, normal, parang madali lang dalhin. Pero pag ano, pag pataas, ako, doble. Lalo na, ano, di ba pantay yung paa ko. <laughs> Di ba? <laughs> Medyo, ano pa, mahirap pa rin. So, yun, yung ginagawa ko jogging. Siguro, permanente na to. Lagi ko na itong ginagagawin sa morning. Gumaling ako totally. Gumaling ako totally o ano, mag-jogging na rin ako talaga. Tara, start na ulit. Hi, Zach! Yan, si Batang si, si Zach. Yan, pa shoutout pala kay Zach. Yun yung batang yun. Mabait yun. Laging nasa shop namin yun. <laughs> Mabait yun. Tsaka gumagawa siya rin siya ng mga video. Siyang gustong gumawa niya mga video na. Shoutout sa'yo, Zach. Yan, aga-aga na kulong sa inyo. Nasisilip mo ako. Nasisilip mo pala ako. Yan, shoutout sa'yo, Zach. Ah. Sa papansin niyo po, pag nagtumatakbo ako, hindi pa ganun ka ano, so, sinas, baga, parang sinasagat ko pa yung paa ko kasi hindi ko pa siya maangat na mabuti. <laughs> Pero na ako maglalakad, yan na, may ano ko siya mabuti. May angat ko siya mabuti, pero pag nag-jogging, hindi pa.
Umpisa muna natin yung mga lakad muna tayo konti. Tapos natin yung asong nag-ano sa daan. Baka mahabol. Hindi, hindi pa tayo makatakbo niyan. Jogging pa lang tayo. Hindi pa tayo nakatakbo talaga. Hmm.
Pero nakakain ba ako?
Yung ginagawa natin exercise, eh, konti-konti lang. Hindi natin parasahin. Dahan-dahan lang. Kumbaga, medyo-medyo lang. Dalawang ikot, sapat na. Yan. Dalawang ikot, eh, sapat na. Sapat na yan para mag-circulate ng mabuti yung dugo natin. Gusto pa sana akong magtatlong ikot kaso ano ko, baka mabigla naman ako. So, pakonti-konti lang tayo muna.
Yun. Nakadalawang ikot tayo. So, sapat na yun, huwag natin masyadong biglain. Huwag natin biglain yung pag-exercise natin. Siyempre, kagaya ng ginagawa ko lagi, sa exercise ko pa konti-konti. Huwag jogging sa umaga, walking sa hapon. Sapat na yun para mag-circulate na mabuti yung dugo. Uh, nakakapagod pero masarap. Masarap sa pakiramdam. At uh, sa nakikita nyo naman, medyo lumalakas na talaga ako. Mas parang normal na nga ako talaga maglakad ngayon. And nakatuwa kasi wala pang isang taon, wala pang one year nang na, na, na ganito ako eh. Na-stroke ako eh. Diba? Wala pang one year, medyo maayos na yung lakad ko. Napag-jog na ako kahit pa paano. Yun. Salamat. Salamat sa Diyos. Siyempre, salamat sa mga kaibigan ko. Mga taong tumulong sa akin. Yan, nagbibigay ng lakas, ng suporta. Yan. Kahit pa paano, di ba? Yan, salamat. Siyempre, sa inyo, mga sa inyo, mga kasyakra ko, mga subscriber ko, supporter ko. Salamat. <laughs> Ayan. Tsaka shoutout nga pala kay kay Cassandra Boss. Yan, ingat ka lagi. Isa siyang bagong subscriber. Isang follower na masugid. Masugid na supporters ko. Masugid na followers ko. Yan, siya yung laging nagko-comment, nag nagko-comment, tsaka nag nag ano, nagla-like ng mga videos ko. Yan, supporters ko yun. Ingat ka dyan sa, sa Germany. Yan, ingat ka. Maraming maraming salamat. Yan, sa suporta ang tunay na binibigay mo. Yan, Cassandra Boss. Yan, tsaka like nyo rin siya. Alam ko may Facebook, may YouTube siya eh. Hindi ko alam kung anong kung anong uh, YouTube niya, pero meron siyang YouTube. Isa sa mga nagko-comment sa akin. Isa sa mga